Mateo, ika-23 na kabanata. Na magkagayoy, nagsalita si Jesus sa mga karamihan at sa kanyang mga alagad, na nagsasabi, Nagsisiupo ang mga eskriba at mga Pariseo sa luklukan ni Moises. Lahat nga ng mga bagay na sa inyo'y kanilang ipag-utos, ay gawin ninyo at ganapin. Datapwat, huwag kayong magsigawa ng alinsunod sa kanilang mga gawa, sapagkat kanilang sinasabi at hindi ginagawa. Oo, sila'y nangagbibigkis ng mabibigat na pasan at mahihirap na dalhin, at ipinapasa nila sa mga balikat ng mga tao. Datapwat, ayaw man lamang nilang kilusin ng kanilang daliri. Datapwat, ginagawa nila ang lahat ng kanilang mga gawa upang makakita ng mga tao, sapagkat nangagpapalapad sila ng kanilang mga pilakterya at nangagpapalapad ng mga laylayan ng kanilang mga damit. At iniibig ang mga pangulong dako sa mga pingian at ang mga pangulong luklukan sa mga sinagoga at pagpugayan sa mga pamilihan, at ang sila'y tawagin ng mga tao, Rabi. Datapwat kayo'y huwag patawag na Rabi, sapagkat iisa ang inyong guro, at kayong lahat ay magkakapatid. At huwag ninyong tawagin inyong ama ang sinuman tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama. Sa makatuwid bagay, siya na nasa langit. Ni huwag kayong patawag na mga Panginoon, sapagkat iisa ang inyong Panginoon. Sa makatuwid bagay, ang Cristo. Datapwat, ang pinakadakila sa inyo ay magiging lingkod ninyo. At sino man nagmamataas ay mabababa, at sino man nagpapakababa ay matataas. Datapwat, sa aba ninyo mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat sinasara ninyo ang kaharian ng langit laban sa mga tao, sapagkat kayo'y hindi nagsisipasok, at ang nagsisipasok man ay ayaw ninyong bayaang mangakapasok. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat inyong nililibot ang dagat at ang lupa sa paghanap ng isa ninyong makakampi. At kung siya'y magkagayon na, ay inyong ginagawa siyang makaibayo pang anak ng impyerno kaysa inyong sarili. Sa aba ninyo, kayong mga tagaakay na bulag, na inyong sinasabi, kung ipanumpa nino man ang templo, ay walang anuman. Datapwat, kung ipanumpa nino man ang ginto ng templo, ay nagkakautang nga siya. Kayong mga mangmang at mga bulag, sapagkat alimbagaan lalong dakila, Ang ginto o ang templong bumabanal sa ginto? At kung ipanumpa ninuman ang dambana, ay walang anuman. Datapwat kung ipanumpa ninuman ang handog na nasa ibabaw nito, ay nagkakautang nga siya. Kayong mga bulag, sapagkat alinbaga ang lalong dakila, ang handog o ang dambana na bumabanal sa handog? Kaya't ang nanunumpa sa pamamagitan ng dambana ay ipinanunumpa ito, at ang lahat ng mga bagay na nangasa ibabaw nito. At ang nanunumpa sa pamamagitan ng templo ay ipinanumpa ito, at yaong tumahan sa loob nito. Ang nanunumpa sa pamamagitan ng langit ay ipinanumpa ang luklukan ng Diyos, at yaong nakaluklok doon. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat nangagbibigay kayo ng sa ikapu ng yerba buena, at ng anis at ng kumino, at inyong pinababayaang di ginagawa ang lalong mahalagang bagay ng kautusan, na dilit iba't ang katarungan, at ang pagkahabag, at ang pananampalataya. Datapwat dapat sana niyong gawin ang mga ito, at huwag pabayaan di gawin yaong iba. Kayo mga tagaakay na bulag na inyong sinasala ang lamok, at nilulunok ninyo ang kamelyo. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat inyo nililinis ang labas ng saro at ng pinggan. Datapwat sa loob ay puno sila ng panlulupig at katakawan. Ikaw bulag na Pariseo, linisin mo muna ang loob ng saro at ng pinggan, upang luminis naman ang kanyang labas. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat tulad kayo sa mga libingang pinaputi na may anyong maganda sa labas, datapwat sa loob ay puno ng mga buto ng mga patay na tao at ng lahat ng mga karumal-dumal. Gayon din naman kayo, sa labas ay nangag-anyong matuwid sa mga tao, datapwat sa loob ay puno kayo ng pagpapaimbabaw at ng katampalasanan. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat itinatayo ninyo ang mga libingan ng mga propeta at inyong ginayakan ang mga libingan ng mga matuwid. At sinasabi ninyo, kung kami sana ang nangabubuhay ng mga kaarawan ng aming mga magulang, di si hindi kami nangakaramay nila sa dugo ng mga propeta.
Kaya't kayo nang magpapatotoo sa inyong sarili na kayo'y mga anak niyaong mga nagsipatay ng mga propeta. Punuin nga ninyo ang takala ng inyong mga magulang. Kayong mga ahas, kayong mga lahi ng mga ulupong, paano nangakawawala kayo sa kahatulan sa impyerno? Kaya't narito, sinusugo ko sa inyo ang mga propeta at mga pantas na lalaki at mga eskriba. Ang mga iba sa kanila ay inyong papatayin at ipapako sa krus. At ang mga iba sa kanila ay inyong hahampasin sa inyong mga sinagoga at sila'y inyong pag-uusigin sa bayan-bayan, upang mabubo sa inyo ang lahat na matuwid na dugo na nabuhos sa ibabaw ng lupa, buhat sa dugo ng matuwid na si Abel hanggang sa dugo ni Zacarias na anak ni Barakias na pinatay ninyo sa pagitan ng santuario at ng dambana. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na ito ay darating sa lahing ito. O Jerusalem, Jerusalem, na pumapatay sa mga propeta at bumabato sa mga sinugo sa kanya. Makailang inibig kong tipunin ang inyong mga anak, na gaya ng pagtitipon ng inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Ay ayaw kayo? Narito, ang inyong bahay ay iniiwan sa inyong wasak. Sapagkat sinasabi ko sa inyo, buhat ngayon ay hindi ninyo ako makikita hanggang sa inyong sabihin, mapalad ang pumaparito sa pangalan ng Panginoon.